Sabi ko sa asawa ko, wag na wag niya akong ginugutom. Nasampulan ko siya eh. Aalis kami. Tapos, hindi kami kumain bago kami umalis sa bahay. Tapos nag-expressway siya. So sabi ko, drive-thru muna tayo. Tayo kung magutom, ang layo ng biyahe namin. Sabi niya, doon na daw kami kumain pag dumating na kami. Ay? <laughs> Sinusubukan mo yung anger issues ko. Nakalimutan ata niya. Nag-iiba yung ugali ko pag gutom ako. Ano, nangyari? Park siya dito ngayon. Nasa expressway kami. Sabi ko siya bumaba. Siya pumila, siya gumawa lahat. Bili mo akong KFC. Ibili mo ako ng Dunkin' Donut. Tapos pagkatapos nun, ibili mo ako ng caramel bar sa Max's. Kaya niya, kung pumayag na lang sana siyang mag-drive-thru kami. Tapos ang problema niya. Ngayon, tatlong beses siyang pipila sa mga gusto mong kainin. Yan lang naman ang hiling ng babae. Huwag niyo lang kaming ginugutom. Dahil makikita niyo talaga yung hinahanap niyo. Nandito na siya. Naya, donut? Oh, bilisan mo. Dalawa ko dyan, ah. Hindi. Bilisan mo, yung caramel bar naman. Kala mo ka. Andito na yung donut. Pila siya ulit. <clears throat> Caramel bar naman. Wag ako. Wag kami. Ang babaeng gutom, nagiging dinosaur yan. Lahat ng pinagsamahan niyo mawawala. Matandaan lang namin, ginutom mo kami. No, no, no.